Mga kapobre, nandito na naman tayo sa mga 4x4 Wrangler. Ayan, tatlo tong Wrangler na may aircon. Ang isa nito ay top down. Andito tayo sa Firebird Display Center dito sa Bacoor, Cavite. Firebird Display Center kay Boss Richard. So ito, papakita natin yung mga design ng mga bagong Wrangler na may aircon. Tapos yung isang top down. Ayon sa mga presyuhan po ay paki-PM send na lang at pakitawagan ng ating telephone number. Ayun, pasensya na, hindi natin mabibigay dito direkta yung presyo ng mga Wrangler. So, sana maunawaan nyo mga kapobre. Ayan, PM send na lang po sa mga interesado. Salamat. Ayan, papasilip natin yung ating interior at lahat ng parte ng ating unit. Ayan. Eto mga kapobre, kung napapansin nyo, bagong pintura, maayos yung ating mga gulong, mga bago. Makinis ang ating unit. Kompleto lahat ng mga accessories. Windshield, bago lang yung salamin. Ayan, merong dalawang wiper. Yung mga salamin nito, side by side, medyo tinted. Ayan yung ating side mirror. Ito yung ating gulong. Ayan, naka 6 stud. So karamihan naman ng gulong natin makakapal kapag ka 4x4. Ito yung mga pangilalim natin mga kapobre. Kaya silipin nyo na lang, pinturado. Ayan, naka double bar. So dito naman tayo sa interior. Eh, medyo madilim lang. Pasensyahan nyo na yung ating video. So ang loob nito ay bagong upholstery. Ayan, kita naman yung pinto. Makinis. So ito naman yung ating dashboard, manibela. Ito ay may handbrake. Aircon naman, malamig. Tapos meron tayong stereo. Ayan, kitang-kita naman. Kaya yung mga upuan natin, bagong upholstery yan. Ang kasyang tao sa loob ay apat sa likod, dalawa sa unahan. So maluwag na rin para sa passenger natin. Yung mga matting, ayan, kitang-kita naman, mga bagong palit yan mga idol. Pinturado din yung ilalim niyan, ating flooring. Yung ceiling natin, ayan, bagong-bago. Ayan, oh, kinis oh. Bagong palit yan mga idol. Ito naman ang ating makina mga idol. Ayan oh. New restore din yan. Pinturado.
Eto, silipin naman natin ang ating 4x4 na bagong pintura, bagong restore, bagong mga gulong, bagong mga mags. Ayan, mga tubo, lahat. New restore po ang ating unit mga kapobre. Silipin lang natin. Ang gulong ay naka 6 stud. Ang ganda rin ng kanyang rim. Lapad ng gulong, oh. Ayan, bagong-bago yung gulong, 33 by 12.50, rim 15. Ayan ang brand ng gulong, Radial JT. Ayan, maporma rin to, oh. Tinted yung salamin. Ayan naman yung kanyang bumper, stainless yung bumper. Ayan yung mga Wrangler natin ay may mga aircon. Yun nga lang ay madilim na sa loob. Hindi na natin gaano masilip. Ayan. Ito, bago mga kinabit na sa upuan. Bago na itong mga to, oh. Corduroy. Ayan, makinis naman. Ito, bago rin to. Sa ceiling natin. Ito, stainless. Madilim na mga kapobre. Pero makinis yung unit. Ito, mga bago rin to. Bagong pintura. Stainless na rin ang nilagay. Ayan, ito mga walang bubong sa likod. Ayan, top down na Wrangler. Ayan, stainless na yung kanyang bubong. Ayan, oh. Yung hard top natin. Ganda ng mga ilaw nito, maporma, bagong pintura, bago mga gulong, bago yung mga mags. Ayan, maporma. Ganda nito mga kapobre, oh. Meron siyang wins. Ayan, ganda ng mga ilaw. Ayan, mas napoporma na ako dito. Mas astig to tignan. Stainless na to, mga tubo na nilagay dito. Ayan, oh, ganda.
Ayan, unique din yung mga upuan nito, oh. Ganda ng dashboard natin mga kapobre. Stainless pala yung ating console box. Titignan ko kasi kung may, ayun, meron palang handbrake. Ayan. May handbrake siya. Ito. Ayan, meron tong sounds. Ayan, oh. Ang ganda ng kanyang upuan. Bagong bago. Na upholstery. Kaya makinis mga kapobre. Ang ganda. Lalo rin sa likod, oh. Kaya bago rin yung kanyang reserbang gulong. Ayan, turbo pala ito. May reserba na siyang tangke ng gasolina. Ayan, ang sukat ng gulong ay rim 15, 33 by 12.50. Ayan, ito naman ay naka 5 stud. Yung chassis nito pinturado, lahat ng pangilalim pinturado. Ayan, naka coil spring pala ito. Ayan, dual pala to. May ladder na stainless, oh. Ayan, nabubuksan dito sa likod. Tingnan natin. Uy, ang bigat.
Ayan, maluwag ang loob. Kargahan. Bigat pala nun. Ayan, fiber ang kanyang bubong. Tinted mga salamin. Fiber. Ayan ang dashboard. May handbrake to mga kapobre. Bagong upholstery, mga upuan. Bago, bagong bago. Pati mga to. Ito, mga bago rin to. May mga down-down nga lang. Okay, maganda. So, ayan muna ang ating mga unit mga kapobre. So, sana sa susunod natin vlog ay sabihin sa atin yung presyuhan ni Sir Richard. Salamat sa panonood. Ayun, pagpasensyahan nyo na ang ating video. Sa susunod ay gaganda natin. Babawi tayo sa inyo. Thank you for watching.